So hello mga coins, mapagpalang araw po sa ating lahat. So yun, uh, maraming salamat po pala sa mga nakapanood po ng ating last video. So ito po siya. So yan, kung mapapansin niyo po dyan, tuloy-tuloy pa rin po. So napakaganda po ng nagiging outcome po ng ating mga video. So maraming maraming salamat po kasi tinatapos niyo po yung video natin. So mga coins, sa favor lang po, pakiclick, pakiclick lang po yung ating uh, expression button kung nagustuhan po natin. So maraming salamat po pala sa mga tumatangkilik po sa ating channel. At the same time sa mga nagko-comment syempre. So sa mga subscriber natin dyan, maraming maraming salamat po. So yun nga po pala mga coins, uh, remind ko lang po kayo dun sa kumakalat po na, na vlogger na bumibili po ng coins. So ito po siya. So mga coins, uh, yan po yung patungkol po sa aspect na yan, sa twenty pesos na uh, lagpas daw po yung kanyang kwelyo. Yan. So wag po tayo maniniwala sa mga ganyan mga coins. Uh, fake po yan, hindi po yan totoo. Common coin po yan mga coins. So wala pong value po yan. Face value lang po yung mga ganyan. In fact, maraming mga ka-coin po natin ang nagagalit sa vlogger na yan kasi nga po naapektuhan sila gawa na yung mga bagong natin nagbabarya is pinapasahan po sila ng mga ganyan. So wag na wag po tayo maniniwala sa mga ganyan mga coins. Uh, nagpapa ano lang po yan, nagpapadami lang po ng views po yan. So yan po yung tinatawag nila legit na uh, bogus na content creator. So yun, iwasan po natin mga ganyan ka, mga ka-coins. So yun nga po pala, in this video atin po talakayin ito mga N G C na twenty-five cents kasi nung nakaraan, kung matatandaan po natin, atin nalakay po natin yung mga twenty-five cents din po na B S P. So yun, uh, may bibigay ako sa inyo isang barya dito, isang year dito na posible nyo pong maibenta ng maganda-gandang presyo. So yun, uh, wag natin masyadong patagalin, pahabain. So salamat po ng marami sa inyong suporta at walang sawang pagsuporta sa ating channel. So yun, tara, let's go!
Wow.
So hello mga coins, mapagpalang araw po ulit sa ating lahat. So yun, uh, maraming salamat po Ulit sa mga nakakapanood po ng ating mga last video. So tapusin po natin yung mga ng mga video mga coins na sa ganun mas may matutunan po tayo sa mga variant po ng mga video na binibili ng mga kolektor at pwede ko rin po syempre bilhin. So yun, uh, bago tayo magsimula mga coins, uh, nais ko lang po magpasalamat sa dalawang subscriber po natin na nagpasa po sa atin ng barya. So unahin po muna siguro natin si Sir Johnson. So ito po yung pinasa ni Sir. Yan. So yan, makikita niyo po dyan. Uh, yan, nagpasa po siya ng barya. Nakita niyo naman po dyan yung reply po natin mga coins. So yun nga po pala mga coins, kita niyo naman po kahit medyo busy tayo, as long as siyempre nag-effort po kayong magpasa sa akin. So re-reply ko naman po kayo mga coins. So siguro it takes time pero re-replyan ko naman po kayo kung tama po ba yung inyong pinasa sa akin. So yun. Uh, big shout out sa iyo Sir Jancel. So uh, ano lang, tiyaga lang po sa paghahunt. And then yun, dyan naman po talaga nagsisimula lahat sa ano, sa pagiging baguhan. Natural lang po yan, tiyaga-tiyagain niyo lang po mga ka-coins. So yun, uh, shout out ko na rin po pala si Sir Erickson. So sir, uh, maraming salamat po sa pag-message nyo sa akin. So mga coins, may papakita ako uh, video na ipinasa niya ni Sir Erickson sa akin na natuwa talaga ako. So alam niyo naman tayo, medyo malambot yung puso natin, lalo na kung yung ipinapasa sa atin is, nakita niyo naman, uh, mas, basta matatouch kayo dito kung kayo yung content creator na ganito, matatouch kayo. So ito po yung video.
Sa akin mga coins, and twenty fifteen na die two na ganito po yung condition. So bakit ba ako naghahanap? So ilalagay po natin sa ating frame. Yan. So papalitan natin ito. Ayan mga coins. Kung makikita po ninyo, yan. Yung aking die two is uh, circulated siya. So papalitan po natin yun. Siyempre gusto natin makikita ko ang gaganda. So lahat yan gawin natin mas maganda.
Ano ba yung ano, A J?
So tuloy-tuloy pa rin po tayo ng pagbili ng uh, two thousand five.
Hotdog o yung noodles kanina?
So makikita nyo meron tayong twenty pieces na two thousand five.
Pinatira mo sa akin.
And then yung mga ten peso natin, mga lahat mga ganda.
Hotdog na lang.
So yun mga coins, uh, kung meron kayo mga ganyang barya, so pasensya na ulit kayo talaga sa boses ko medyo. So yun, ialok nyo lang po sa akin. And then dagdag ko lang po, naghanap pa rin po tayo ng mga rose gold type. So
Yun, uh, mga coins, diba, napanood nyo naman po.
Sa napanood niyo pong video, nagpasa po siya ng uh, coin. Tinignan niya po. Uh, pinapakita niya po sa akin isa-isa yung mga coin na kanya pong nahan. So yun, uh, masasabi ko may mga coin doon na may value. Pero ang pinaka natawa ko doon sa part na yun is yung habang pinapakita niya po yung uh, mga coin sa akin is sa background po nun, nandun po yung content po natin. So yun, dun, dun, dun nagmelt yung puso natin mga coins sa mga ganong ano. Siyempre para sa akin, yung mapanood niyo yung content ko, napakalaking bagay na po yun. And then may matutunan, lalo na kung may matututunan po kayo sa ating mga content. So yun, uh, big shout out po kay Sir Jansel and Sir Erickson. So tiyaga-tiyaga lang mga boss, makakahanap din tayo ng mga rare na barya. So yun, uh, in this video ating pong talakayin itong mga N G C po natin na twenty-five cents. So meron ditong N G C na medyo mataas po yung kanyang value. So bago natin simulan to, so yan, yung nakagawian po natin na siyempre i-ano po natin muna yung composition ng coin. So ito po yung kanyang composition. Yan. So yan ang composition po ni coin na N G C natin. So N G C means New Generation Currency. Yan. Uh, ito po yung composition niya, nickel plated steel. Yan. From the word steel mga coins, siya po ay bakal and siya po ay isang magnetic. So bakit ba natin to laging tinatakel mga coins? So para maiwasan po natin yung mga ganito. Uh, katulad po nito. Yan.
two thousand three na piso po. Hard to find. Yung isa po, namamagnet. Hindi po namamagnet. Ito namamagnet. Ito po hindi, two thousand three.
So yun, nakita niyo po sa video kanyang pinasa na nagtataka po siya na yun, hard to find nga daw po yung kanyang hawak-hawak na uh, uh, mga piso. So yun po, uh, yung ating pong hard to find mga coins is uh, yan, mga year two thousand five, yan, mga hard to find. So may mga varieties po tayo na hard to find po. So yun, balik po tayo dito sa kanyang weight. So yung weight po niya is, to be exact, siguro mga three grams yung mga coins. So three point six yan, mga ganyan po. So yung pinaka-diameter niya po is twenty millimeters. So yun po yung pinaka, parang kung bibili po kayo ng capsule is dapat ang sukat niya is twenty millimeters para walang alog and saktong-sakto po siya. So yung pinaka-thickness niya, pinakakapal niya is one point six millimeters. So, yung edges niya is uh, plain lang po. Yan. So, yun. So, ito mga coins, magbibigay po ako sa inyo ng isang example ng uh, coin, mga coin na N G C. So, ito pong coin na to, medyo naging controversial to mga coins. So, ito itong year na to. So, i-ano lang natin, zoom in lang na po natin ng konti. Makikita po ninyo yung pinaka ano niya. Ayan. So, ito pong twenty eighteen is masasabi ko common lang po ito mga coins. So, wala po siyang value, face value lang po yan. Ayan. So, ito po yung medyo nagkaroon ng konting controversial, controversial dati mga coins. So, ito pong twenty nineteen, yan, kung mapapansin niyo po, ito po yung mint mark niya mga coins ha. Yung nasa pinakailalim. So, yung, yung pinaka-signature ng barya or pinaka parang ano po niya, ah, ibig sabihin po is minted siya dito sa uh, atin sa Pinas. So, yan po. Yan po yung kanyang mint mark. So, ito po yung isa. Yan, twenty nineteen as you can see. Ito po, kung makikita po ninyo, yan, twenty nineteen po. So, pare, pasensya na po kayo sa mga balahibo. Naglalagas po yung balahibo ng ating aso. Yan. So, ito po yung mint mark nasa gitna po. Yan. So, ito po dati, nabibili po siya mga coins ng three hundred. So, alam po yan ng mga veterano nating mga kolektor na nanonood po sa ating video. So, yun. Medyo dumami po yung naging mintage niya mula na sumikat po siya. So, naging common na lang po itong mga twenty nineteen na to. So, yan po yung mint mark po niya. So, yung sinasabi po nating barya na mataas ang value is ito. Yan. So, kung meron kayong ballpen at papel, yun. So, yun. Ito po ay twenty seventeen na twenty-five cents mga coins. So, N G C po ito. Yan, na twenty seventeen. So, mataas po ang value nito mga coins. So, ito po yung nabili ko siguro ng mga way back two thousand two, ah, two thousand twelve. Nasa ano po siya? Ah, two thousand, sorry. two thousand twenty-two. Nasa one K po. Yan. Nasa one thousand ko po ito nabili sa isang uh, live na yan. Nasa live po siya nabili, nabili ko po ito. Yan. Kita niyo naman po, maganda po. Maganda pa po yung kondisyon. Nakita niyo po yung pinaka-luster po ng coin. So, yan po. Yan. So, yun. Kita niyo naman, napakaganda. So, magpapakita po ako sa inyo ng isang proof na ito po ay talagang nabibenta ng uh, one thousand. So, ito po. Yan. So, kita niyo po dyan sa post ni Bossing na ibinenta niya po ng one thousand. So, nakita niyo naman po, nakalagay good as sold. Yan. Kita niyo po.
So yung mga ganyan barya mga coins, uh, much better kung unti-unti nyo silang hanapin. Kasi itong mga twenty-five cents na ito mga coins is ano po ito eh, kalimitan po kasi, i, ano na po siya, uh, sinasawalang bahala na po. So yun, try nyo po maghanap, baka sakali may makita po kayo na ganito, twenty-five cents na twenty seventeen. No? So yun, makikita nyo pa po yung kanyang luster. So maganda pa po siya. So ito nga po pala yung sinasabi ko sa inyo mga coins, oh, na twenty, uh, twenty-five cents na kulay puti. Yung tinatawag kong Aras coin yun. Ito po, yung ginagamit po sa kasal. So hindi po ito error mga coins ha. Liwanagin ko lang po, baka malito po kayo. So yun, yun mga coins, uh, kung meron kayo na itatabing ganito, much better, mas maganda. I-submit nyo po sa akin kung gusto nyo pong ibenta. twenty-five cents po na twenty seventeen. Yan, pwede ko po sa inyong bilhin yan. Siguro mga sa ngayon, pwede kong bilhin sa inyo ng mga eight hundred to nine hundred po yan. So shipping fees, kahit sa akin na po, wala pang problema doon. So yun, uh, kasi na ano lang ako, na-worry lang ako kasi may mga, uh, may mga collector po tayo na bumibili ng ganito. Ayan, kita niyo po. So yan, nakikita niyo po dyan, binibili po siya ng three hundred. So may bumibili pa nga po ng one hundred pesos yun. So yun, kaya ako tinakal siya na sa ganon, kung sakaling may mahan kayo, so alam nyo po yung tamang value po niya, kung magkano po siya. So ay, syempre nandito naman tayo sa ganito para na sa ganon, syempre hindi kayo maloko. Nakita niyo naman, napaka-honest po natin in every content. Nakikita niyo naman po, binibigay po natin yung tamang presyo. At the same time, binibigay ko naman po yung tamang info. And nakita niyo po, pati personal Facebook ko po, ibinigay ko na rin po. Nasa ganon, uh, medyo maano naman po kayo na totoo tayo dito sa ating channel. So yun, uh, update ko lang po kayo sa ating subscriber. So ito po siya. Yan. So nakikita niyo po, nasa one thousand four hundred plus na po tayo. So maraming salamat po sa mga nakasubscribe po sa atin. So yun, thank you, thank you, thank you. Mga so hindi na ako masyadong nagbabother sa ating subscriber kasi na-reach naman po natin yung ating goal yan. So mapapansin niyo po, medyo antok na po yung boses natin kasi one A M na po. <laughs> So yan, time check. Yan, one A M na. So yun, patulog na rin ako after nito. Matutulog na ako kasi bukas may pasok pa tayo. So gising ako ng five A M Then four hours na tulog, okay na yan. So goods, goods na yan. Pait-pait na yan mga coins. So yun nga po pala, uh, thank you, thank you, thank you sa mga sup- sa suporta po ninyo. So yun, watch hour na lang po yung ating uh, binubuno. So ito po yan, yan. So makikita nyo po dyan na konti na lang mamomonetize na tayo mga coins. So sana mamonetize na tayo nang sa gano'n na pag sumahod na po tayo dito sa ating YouTube, makapagpasalamat po ako sa inyo, makapagparapol tayo dito sa ating channel para kahit pa paano makatulong ako sa inyo, di ba? So yun nga po pala, ito po yung mga nag-comment sa ating last video. So ito po sila, yan. So yan, maraming salamat po sa pagko-comment po ninyo sa ating mga video. So malaking tulong po yan para po sa ating uh, YouTube channel. So itong YouTube channel na to mga coins is hindi lang po ito para sa akin, para po sa ating lahat. So free free po na mag-comment po kayo dyan. Kahit anong comment po, talakayin po natin yung mga gusto nyong coin. Uh, basta nandito lang po tayo sa ano, N D S or B S P coin yan. Tanong nyo lang po sa akin yan. Sasagutin po natin yan. So maraming salamat po mga coins sa walang sawa po ninyong pagsuporta sa aking channel, sa ating channel. So yun. Thank you, thank you, and ingat po kayo sana palagi. So yun, antok na yung boss natin. So maraming salamat mga coins and God bless us all. Ingat, kita-kits sa susunod na vlog.